Magandang araw, Parañaque! Sa pagdiriwang nating buwan ng wika ngayong Agosto, sama-sama nating pahalagahan ang sariling wika at kultura. At bilang bahagi ng selebrasyong ito, ihahatid namin sa inyo ang mahalagang balita ngayong linggo. Ako si Carmina Manalang at ito ang Parañaque Ngayon Weekly News Recap. Simulan natin sa update sa isang mahalagang proyekto para sa kalusugan ng kababaihan at mga bata. Tuloy-tuloy ang pagsubaybay ng lungsod ng konstruksyon ng Women and Children's Hospital sa Barangay La Huerta.
Kasalukuyang tinatayo sa Barangay La Huerta ang pitong palapag na Women and Children's Hospital. Layunin nitong magbigay ng abot kaya at dekalidad na serbisyong medikal para sa mga kababaihan at mga bata sa Parañaque. Ito ay inaasahang magiging pangunahing pasilidad para sa pangangalaga sa kalusugan at magpapalakas sa serbisyong medikal ng lungsod.
Samantala, natakpan na ang bukas na drainage tapat ng Santo Niño Elementary School na ating inulat noong Hulyo.
Matatandaan na naibalita natin kamakailan ang bukas na manhole sa tapat ng Santo Niño Elementary School. Matapos ang ating ulat, agad itong inaksyonan at natakpan kaya nabawasan ang panganib ng mga dumadaan lalo na sa mga mag-aaral. Nitong Hulyo thirty-one, may natanggap tayong panibagong sumbong mula sa mga residente tungkol sa sirang takip ng drainage sa likod ng Jaca Plaza. Pinuntahan ito ng aming team upang maberipika at umaasa tayong agad din itong masusolusyonan ng mga kinauukulan.
Samantala, muling naitalaga si Congressman Eric Olivarez sa isang mahalagang posisyon sa Kongreso. Alamin kung anong committee ang kanyang pamumunuan.
Naitalaga muli si Congressman Eric Olivarez bilang chairman ng Committee on Government Enterprises and Privatization. Ang komite ay nangangasiwa sa pagpapaayos at pagpapaepektibo ng mga serbisyo mula sa mga government-owned and controlled corporations tulad ng G S I S at S S S.
Tuloy naman ang proyekto para sa masustansyang pagkain ng kabataan. Nagsimula na ang mga ikalabing limang cycle ng Supplementary Feeding Program sa mga Child Development Centers.
Patuloy ang pagbibigay ng masustansyang pagkain para sa mga batang estudyante sa Child Development Center sa ilalim ng Supplementary Feeding Program. Kamakailan ay nakatanggap ang mga Child Development Workers ng mga pangunahing pagkain tulad ng bigas, munggo, karne, itlog at sari-saring gulay. Layunin nito na masiguro ang kalusugan at tamang nutrisyon ng mga bata habang sila ay nag-aaral.
Sa larangan ng kalusugan, umarangkada na ang School-Based Immunization Program o Bakuna Eskwela twenty twenty-five sa mga pampublikong paaralan.
Nagsimula ngayong Agosto six ang School-Based Immunization Program na tinatawag na Bakuna Eskwela twenty twenty-five sa lahat ng pampublikong paaralan.
Layunin ng programa na mabigyan ng proteksyon ang mga estudyante laban sa mga sakit tulad ng tigdas, beke, tetano at H P V. Para sa schedule ng pagpapabakuna, hinihikayat ang mga magulang at tagapag-alaga na makipag-ugnayan sa kanilang school nurse o barangay health center. Tatagal ang programa hanggang Setyembre six upang matiyak na mas maraming kabataan ang mabibigyan ng tamang bakuna.
Paalala naman sa ating mga kababayan, magkakaroon ng pansamantalang pagkawala ng supply ng tubig sa ilang barangay sa darating na Agosto fourteen.
Magkakaroon ng maintenance work sa Pasay Pumping Station at Reservoir ang Maynilad sa Agosto fourteen mula alas dose ng madaling araw hanggang alas dos ng madaling araw. Sakop ng maintenance sa mga barangay ng Baclaran, B F Homes, Don Galo, La Huerta, Manuyo dos, Moonwalk, San Dionisio, San Isidro, Santo Niño at Tambo. Pinapayuhan ng mga residente na mag-imbak ng sapat na tubig bago ang nasabing araw upang maiwasan ang abala.
At para sa mga motorista, may good news, posibleng magpatupad ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo.
Inaasahang bababa ang presyo ng gasolina, diesel at kerosene sa susunod na linggo. Ayon sa D O E, dulot ito ng pagtaas ng supply mula sa OPEC Plus at mga isyu sa taripa sa U S. Ang rollback ay tinatayang nasa dalawampu't limang sentimos kada litro para sa gasolina, piso at dalawampu't limang sentimos para sa diesel, at piso at dalawamput sentimos para sa kerosene.
Bago tayo magtapos, isang trivia muna ngayong buwan ng wika. Alam niyo ba noong dekada kwarenta, isang linggo lang ipinagdiriwang ang buwan ng wika? Taong nineteen ninety-seven lamang ito ginawang buong buwan para mas mapahalaga ng ating wikang pambansa at kultura. Kaya ngayong Agosto, sabay-sabay natin itong pagdiriwang. At yan ang mahalagang balita ngayong linggo. Patuloy nating pahalagahan ang pagdiriwang ng ating wika at kultura. Para sa iba pang mahalagang balita, i-follow ang aming social media page. Muli, ako si Carmina Manalang at ito ang Parañaque Ngayon Weekly News Recap.